Ang buwan po ng Mayo ay Hypertension Awareness Month. Ito po ay ginugunita para magbigay ng impormasyon at mapalawak ang kaalaman at pag-iingat para makaiwas sa altapresyon. Panoorin po natin to.
Isa ka ba sa mga mahilig sa chichirya? O di kaya hindi makakatulog ng walang extra rice at sawsawang toyo? Nako, paalala lang, hinay-hinay tayo sa maaalat at matatabang pagkain dahil ayon sa mga eksperto ay maaaring magdulot ng sakit na tinatawag na hypertension o altapresyon. Ayon sa World Health Organization, ngayong taon, tatlo sa bawat sampung Pilipino ang may hypertension.
So, ang hypertension po, uh, mataas na blood pressure ay isang sakit na nadedetect lamang pag kinuha yung blood pressure, no? Uh, usually, ang hypertension ay asymptomatic o walang simptomas ang isang tao.
Kaya bilang bahagi ng Hypertension Awareness Month, nagsagawa ng forum ang Philippine Heart Association o P H A na pinamagatang Usapang Puso para sa Puso. Layunin ng forum na ito na palawakin ang kaalaman ng publiko tungkol sa altapresyon at kung paano ito maiiwasan. Ilan sa mga nagsilbing tagapagsalita ay sina Doctor Avenilo June Aventura Junior ng P H A at si Doctor Luella Santos na parehong nangunguna sa adbokasiya ng healthy lifestyle.
Pagka matagal na yung hypertension mo, lahat ng mga ano yan, um, problema sa blood vessels, sa puso, lumalabas dyan. Nahirapan yung puso mo dahil hypertension. Kailangan taasan mo yung pag-pump-pump mo na yun kasi uh, kumbaga marami kang pinapump na volume o kaya yung hypertensive eh. Mataas yung blood pressure, kailangan mong ilabanan eh.
Katuwang nila sa kampanyang ito ang Imagine Law sa pangunguna ni Attorney Michael Milan at ang Philippine Association for the Study of Overweight and Obesity na kinatawan naman ni Doctor Caroline Lervacan Montanon. Nakiisa rin ang Department of Health sa pamamagitan ni Doctor Ruth Agustin. Isa pa sa mga highlight ng programa ay ang pagdalo ng aktres na si Miss Cherry Pie Picache bilang guest of honor. Bukod sa kanyang kwelang energy, nagbahagi rin siya ng mga personal tips kung paano mapapanatili ang work-life balance lalo na sa mga ina na gaya niya. Isa lang ang malinaw na mensahe ng aktibidad na ito. Ang altapresyon ay kayang iwasan sa tulong ng tamang kaalaman, balanseng pagkain, regular na ehersisyo at pag-iwas sa stress.